Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. So for today's video mga kabuhay barko, ang ating topic ngayon ay kung ano-ano nga ba ang trabaho ng isang bosun sa barko at kung magkano ang monthly salary ng bosun sa barko. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. At kung interesado ka sa video na to ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung ano nga ba ang trabaho ng isang bosun sa barko at kung magkano ang monthly salary. For today's video mga kabuhay barko, ito ay para lamang sa mga baguhang sasampa ng barko at sa nangangarap makapagbarko. Bago ko umpisa ng video na ito mga kabuhay barko, ay nais kong magpasalamat sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana ay samahan niyo ako hanggang sa paglago ng aking YouTube channel. At
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap makasakay sa barko sa kasalukuyan ngayon at napaka-in-demand ng kursong seaman. At halos lahat ng kabataan ay ito ang gustong kuning kurso. So kung ikaw ay isang tao na nangangarap makapagbarko ay para sa iyo ang video na to dahil bibigyan kita ng idea kung ano nga ba ang trabaho ng isang bosun sa barko at kung magkano ang monthly salary bosun sa barko. Ano nga ba ang isang bosun sa barko? Kung ikaw ay isang baguhang sasampa ng barko, sigurado ako hindi mo pa alam ang trabaho ng isang bosun sa barko. At doon naman sa matatagal ng sumasakay ay sigurado ako alam na alam ang trabaho ng isang bosun. Ano nga ba ang trabaho ng bosun sa barko? Ang bosun sa barko ay isa sa mga crew sa barko na hindi pwede mawala sa isang barko dahil ang kahalagahan ng isang bosun sa barko ay hindi matatawaran. Dahil ang bosun sa barko, siya yung number 1 sa deck department na nagbi-maintenance ng barko. Siya din yung inaatasan ng mga officer sa barko sa deck department, lalong-lalo na ang isang chief officer na mag-handle ng mga crew na mas mababang rank pa sa kanya, katulad ng mga able seaman at ordinary seaman at isang deck cadet. Para sa akin, mahirap maging isang bosun sa barko dahil madami ka ring responsibilidad sa barko. Ang isa sa pinakamahirap na trabaho ng isang bosun ay yung mag-handle ng mga tao na mas mababang rank pa sa kanya. Kasi alam naman natin, lalong-lalo na sa matatagal na sumasakay ng barko, ang mag-handle ng tao sa barko ay isa sa pinakamahirap. Kasi alam naman natin, bawat tao ay may kanya-kanyang pag-uugali, lalong-lalo na kapag medyo pasaway ang isang tao sa barko.
Ito ang isa sa mga bagay na inayawan ng mga bosun sa barko kung may mga kasama sa barko na hindi sumusunod sa kanya. So doon pa lamang ang isang bosun ay medyo sasakit na rin ang ulo kasi hindi niya kayang hawakan ng isang tao. So kumbaga sa madalit sabi, mahirap maging isang bosun sa barko. Pero siyempre hindi naman lahat na mas mababang rank sa bosun ay hindi sumusunod sa kanya. Karamihan naman ay sumusunod din. So katulad nga ng nabanggit ko kanina ay nakadepende sa isang ugali ng isang tao pagdating sa barko. So idagdag ko na rin sa trabaho ng bosun, siya yung nagbibigay ng trabaho sa mas mababang rank sa kanya. Pero yung mga trabaho na binibigay niya sa mas mababang rank sa kanya is nanggagaling sa isang chief mate o isang chief officer. Kumbaga si bosun lang yung nagdi-divide ng trabaho sa deck department kasi yung pinagkakatiwalaan ng isang chief officer pagdating sa barko ay ang isang bosun. So araw-araw yun na hanggang sa matapos ang isang kontrata ni bosun, siya palagi yung inaatasan ng mga officer sa barko sa deck department na mamuno pagdating sa trabaho at sa pagmi-maintenance sa barko. So ano-ano naman yung mga palagi mini-maintenance ng isang bosun sa barko? Well, kadalasan sa mga ginagawa ng bosun sa barko ay magtiktik kalawang, lalong-lalo na kapag long voyage ang isang barko. So araw-araw din silang nagtitiktik ng kalawang at namimintura sa buong kontrata, at sila bosun din yung naglilinis ng mga bodega sa barko, lalong-lalo na kapag isang bulk carrier ang nasampahan ng isang bosun, siyempre siya pa rin yung nagmamando kung ano yung dapat gagawin sa bodega. So kumbaga, ang bosun sa barko pagdating talaga sa trabaho is siya yung number one priority ng mga deck officer sa barko. So proceed naman tayo mga kabuhay barko sa monthly salary ng isang bosun, kung magkano nga ba ang sinasahod ng bosun sa barko. So itong ibibigay kong idea ay sa current company ko ngayon na ang sinasahod ay $1,850 US dollar. So sa piso na palitan ngayon na 55 per $1 ay nagre-range siya ng 101,750 sa piso. So itong sinasahod ng bosun ay sa barkong nasampan ko ngayon sa isang container na barko. At ang sinasahod ng bosun ay nakadepende sa isang shipping company, minsan mataas at minsan naman ay mababa. So kumbaga mga kabuhay barko, ang sinasahod ng isang bosun ay hindi pare-pareho at hindi stable. So yung nabanggit ko na sinasahod ng bosun ay sa kontrata pa lamang yun mga kabuhay barko, wala pa yung mga tinatawag na ekstrahan at overtime. Meaning ang sahod ng bosun ay nakadepende rin sa barko kasi kung ang nasampa ng bosun ay isang tanker vessel na barko ay mas malaki pa ang sinasahod nila. So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana ay nagkaroon kayo ng idea kung ano-ano nga ba ang trabaho ng isang bosun sa barko at kung magkano ang sinasahod ng isang bosun sa barko. So kung nagustuhan ang video na to ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pa ang i-upload. So hanggang sa muli mga kabuhay barko, paalam!